Guys, mag-unboxing ako. Meron akong dumating na ano na parcel, tapos i-unbox ko, pakita ko sa inyo. Itong parcel nga pala na to ay galing sa Louis Vuitton. First time kong bumili. At ito ay sandals. First time kong bumili sa kanila. Ayan. Oh, ang ganda. First time kong bumili sa kanila ng sandals, guys. Galing pa tong China. Yung Louis Vuitton pala, guys, ano, galing China. China, ano siya. Ayan. Maganda siya. Try natin. Tada! Ayan siya. Tapos hindi ganong mataas yung kanyang takong. Tapos tama-tama lang, size 7. Ang ganda. Oh, baby, baby, baby. Ang ganda. Ayan siya, guys. Sakto lang, 7. 400 lang, 450. Mura lang. Pwede na. First time kong bumili sa ano guys, yung sa online ba, sa Louis Vuitton. First time kong bumili ng ganito. Kasi sa mall talaga ako bumibili. Bahala kung mahal, medyo mahal basta matibay. Ito, okay naman siya.
Maganda siya. Bye! Babush!